Hi guys, kagabi nagpunta kami ng Superstore at eto nga may nakita akong mga ano doon, lobster. Ang lalaki nila guys, sobrang laki pero ang mahal <laughs> din. Ang mahal din ng presyo niya guys. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo. Ah, gusto ko sanang bumili ng ganyan kaya lang hindi naman siya pwede sa akin. Kasi nga, 'di ba, matataas sa ano yan, cholesterol. Pero ang sarap niyang tingnan guys. Buhay na buhay pa sila oh. May mga lobsters tapos meron pang ano sa, ano ba yung tawag na nasa baba? Kalimutan ko na yung tawag na nasa baba. Basta yan na yun. Ayan. Ayan, may crabs pa pala sila guys. Nakita ko din may crabs sila. Mga buhay pa yung mga yan. Diba? Meron pang isa sa baba. Tingnan mo yung price. Dollar yan. Ah. I think per kilo. Ayan. Ayan. Sarap niyan. Oh, sino mahilig dyan? Sarap niyan guys. Isa pa yan, mahal din siya. Pero masasarap naman. Parang gusto ko siyang itry. Kaya lang, baka siguro next time na lang kasi kulang tayo. Kulang pa sa budget. <laughs> Wala tayong budget. Kaya ayan, binidyohan ko na lang sila para ma-share ko sa inyo. Yan yung life namin dito sa Canada guys.